Good morning po mga kalaki, October twenty-seven na po at syempre ito na po mga kalaki ating mga lucky numbers ha, na pang malakasan pang mga jackpot Pilipinas Lotto at abroad po mga kalaki mga six digit lucky numbers na bago pong sumada. At syempre, isi-share ko na po sa inyo at magbibigay tayo ng mga tips para po sa ating mga lucky followers na kanina pa po nakatutok dyan. Ayan po, ang mga lucky numbers po namin na inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. Iko-congrats ko lang po ang mga napanalo natin kahapon po ng mga two digit lucky numbers at three digit lucky numbers. Nako po, ang suswerte po nila, may nanalo pa pong tumbok eh, yung straight ganun na twenty pesos, thirty pesos. Congratulations po. Ayaw pa kasing magpa-post nung iba eh. Pag ayaw magpa-post po, ginagalang natin yan ha. Pero yung iba naman gusto naman, kaya pinopost po natin, okay? At syempre po mga kalaki sa ating mga lucky numbers, sa ating mga lucky followers na naka Uh, tutok po at humihingi ng mga lucky numbers, ito po magagandang sumagad, sumadat, magagandang code mga kalaki. Kaya tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin mga kalaki, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan. Mm. Bilis ah. At syempre po mga kalaki ah, habang wala pa pong bumibili, mamigay muna tayo ng swerte. Ito na po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twenty-six, number thirty-nine, number forty, number fifty-one, number fifty-seven, number thirty-four, number thirty-eight, number forty-three, number twenty-two, at number sixteen. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number eleven, number twelve, number twenty-nine, number thirty-two, number thirty-five, number thirty-six, number seventeen, at number four. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number two, number eight, number nineteen, number twenty-one, number twenty-four, number twenty-seven, at number thirty-two. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na. Number twenty-three, number twelve, number eighteen, number sixteen, number ten, at number four. Ayan. At syempre, ito naman po ang six digit lucky number zero to nine mga kalaki. Kunin mo na rin. Number eight, number one, number two, number zero, number nine, at number three. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po ang pinakalas. Ang five digit lucky numbers natin, abroad pa rin po. Kunin mo na mga kalaki. Number twenty-five, number thirty-three, number thirty-seven, number eighteen, at number twenty-nine.
Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas. Ha? Nako mga kalaki ha. Bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin pang Lotto Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po sa mga fake account. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki ha. Mga fake account lahat yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Mga fake po sila, hindi po sila sasagot mga kalaki. Okay? Ito po mga kalaki ang legit na account natin. Malaki na po tayo para magpaloko pa sa mga yan ha. Hanapin niyo po sa Facebook, Red Par uh, Arnold Parunquin na merong blue check. Ayan po, Arnold Parunquin na may blue check na merong four hundred ninety-five thousand followers. I-check niyo po lagi ang followers ha. Meron din po tayong Red Parunquin sa Facebook pero ang followers po natin four hundred ten thousand followers. Oh, ganyan karami po ang ating mga followers ha. Pakikinggan niyo po mabuti sinasabi ko para hindi po kayo malitaw. <laughs> Malito. At meron din po tayong, syempre, Aris Gatchalian. Alam niyo naman lagi yan, no? At Red Arnold Santos. Okay, yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. TikTok natin Red Parunquin na merong ah, four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Depende po sa gusto mo mga kalaki. Okay, at syempre po, ang mga lucky numbers natin, alagaan niyo po ng three digits yan bago palitan. Kaya sa mga interesado po, baka pag na-code ko ang birth one at birth year mo, baka dito ka swertehin, baka dito ka palarin. Kaya kung sasali ka, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin, sinusumada natin, binibigay natin sa inyo, pwedeng alagaan ng three days o higit pa. Okay? At syempre po mga kalaki ha, ituloy na po natin ang mga pamimigay ng mga lucky numbers at sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng October, November at December. Oh, baka nandito ang swerte mo, sali na po mga kalaki. Ito na po, ituloy natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. six forty-two Lotto Pilipinas, kunin mo na. Ito na po, number thirty, number thirty-two, number thirty-eight, number forty-one, number nineteen, at number six. At ito po ang six forty-five. Number, ano to, fifteen, number twenty, number fourteen, number twenty-six, number twenty-four, at number five. At ito na po six forty-nine, number thirty-eight, number forty-one, number thirty-two, number eleven, number twenty-three, at number ten. At ito po ang six fifty-five mga kalaki, kunin mo na. Number twenty-eight, number twenty-one, number twenty-three, number thirty-seven, number forty-four, at number forty-six. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na mga kalaki, ibibigay ko na. Number twenty-nine, number sixteen, number forty, number forty-five, number fifty-one, at number fifty-three. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa ating mga O F W dyan naman po sa may bansang, ano to? Okay. China. Ayan po sa bansang China. Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa walang <laughs> sawang panonood. <clears throat> Humihingi po sila ng four-digit lucky numbers po. Ayan, kila Ma'am Sheila. Shout out po sila sa mga taga-China dyan, mga O F W natin dyan, mga residents dyan. Humihingi po sila ng four-digit lucky numbers at ng six-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo agad-agad. At syempre po, dito lang po sa Pilipinas mga kalaki, ayan po, sa may, ayan, sa Iloilo City. Shout out po sa inyo mga kalaki, sa ating mga vendors dyan, mga pasalubong vendors dyan sa Iloilo City, kila Ate Melba at kila Ma'am Nancy. Shout out po sa inyo. Hindi pa ako nakapunta dyan sa Iloilo. Diyan ba'y Dinagyang Festival? Iloilo City, uh, City of Smile, di ba? City of Smile dyan. Ako, ang saya dyan. Imbitahin nyo nga ako dyan. Sino ba mag-iimbita sa akin? Mag-message kayo. Pupunta ako dyan, promise. Patirahin nyo ako dyan, ah. <laughs> Bigyan ko kayo ng mga lucky numbers dyan. Ayan po mga kalaki sa Leyte po. Hello po, shoutout po sa inyo, ha. Bibigyan ko po kayo, ay, Ilo, Leyte, Iloilo. Bibigyan ko po kayo ng four-digit lucky numbers at ng three-digit lucky numbers po. Eh, sa mga, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck! O, mag-lunch na tayo.